Inilabas ng isang lider ng Kamara ang ilan pang kuwestiyunableng pangalan na nakatanggap umano ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, kabilang sa mga bagong kaduda-dudang pangalan ay ang mga tunog artista o high-profile na personalidad gaya ng Honeylet Camille C., Fiona Biong, Fiona Villegas, Joel Linangan. Ang apat ay nakasama umano sa mga nakatanggap ng confidential funds ng Office of the Vice President. Habang nakatanggap umano ng confidential funds ng Department of Education o DepEd ang mga pangalang Fiona Ratines o Ranites, Ellen Magellan, Erwin Q. Ewan, Gary Tanada. Tulad ng mga nakalipas na pangalan, ang bagong batch ay walang opisyal na record sa Philippine Statistics Authority. Anya, ang paggamit ng alias sa mga transaksyon ng pamahalaan ay hindi naman bago, lalo na sa mga sensitibong intelligence operations. Ngunit babala ng kongresista, ang paggamit ng questionableng pangalan ay dapat tumalima sa documentation requirement sa ilalim ng Joint Circular 2015-01 kaugnay ng confidential at intelligence funds. Una nang iginiit ni Vice President Duterte na maayos na ginamit ang kanyang confidential funds.